Bumiyahe ako gamit ang motorsiklo sa halos isang daang kilometro para puntahan ang lugar. Pumukaw sa aking atensyon na kung bakit sa liblib na lugar at sa gitna ng mga kabundukan ay mayroong mga tunnel na para bang bat cave. At ito ay personal nating masasaksihan. Kaya umpisa na natin ang paglalakbay.
Yeah, good morning mga kaibigan. It's been a while <laughs> since my last vlog. Magiging maganda tong adventure natin na to. Bumaba ako dito mga kaibigan. Gusto ko lang masilayan yung ano, lawak ng kalupain dito. Sarap manirahan doon, oh. <laughs> Let's go! Tingnan nyo mga kaibigan, no? Ang ganda, no? <laughs> Ito yung kabayan la kuya dito. So piniprepare nila yung uh, lupa para pagtaniman. Kaya malalakas yung mga katawan ng mga farmer mga kaibigan. Lakad sila ng lakad, galaw sila ng galaw, yan. Kaya sige pa. Tirik na kagad yung araw mga kaibigan. Oh. Ano oras na ba? Tingnan natin yung ating cellphone. eight fifty-eight. So two minutes before nine o'clock ng umaga mga kaibigan. Tingnan nyo yung kulay ng ano, kalabaw. Parang ano siya, foreigner. <laughs> Blondie siya, oh. Ang haba ng sungay niya. Nakakatakot siyang lapitan. Ganda, oh. Mga kambing doon, oh. Ayun, oh. Tingnan nyo siya. <laughs> Hindi siya color black. Oh. <laughs> Pero mukhang ano na, matanda na siya. Bihira lang yung mga ganun na kalabaw, no? Ano yun, oh, mga kaibigan? Parang ano siya, luma siyang tower. Pwede kayang babaan yun? Hmm. Saan yung daan niya, no? Dito parang malalim yung tubig eh. Ano kaya yung tower na yun, no? Dati bang dam to? Tanong natin dito. Bro, pwede magtanong? Kung pupuntahan to, may daan dun sa taas? Ah, dito lang siya sa baba? Dating dam to, no? O hindi? Ah, hindi. Ano kaya to, no? Tower lang siya? Salamat, bossing, ah. Oh.
Sayang, hindi natin pwedeng puntahan, masyadong masukal. Ang ganda ng paggagawa ng mga housing dito. <laughs> Ang cute. Tsaka hindi sila magkakadikit ah. May mga space talaga sila. Enough space para sa mga like sasakyan, tricycle, mga ganun. Ganda oh. Ano kaya ang pangalan ng bundok na to? Ayan mga kaibigan, nasa liblib na naman tayo. And as usual, solo ride. Nasisilayan ko dito sa may kaliwa ko, may river. Pababa. So mataas na tayo, yung kinalalagyan natin ngayon. Dito wala nang ganong kabahayan.
I really appreciate this kind of adventure mga kaibigan. Na para bang may kung anong enerhiya na nagbibigay sa akin ng lakas. Masilayan yung mga ganitong kabundukan at mga luntiang puno na aking nadadaanan.
So, look at this mga kaibigan. Nasaan tayo? <laughs> Parang nawala tayo ah. Lumang ano to, oh, eskwelahan. So hindi na siya nagamit. Ayun yung mga rooms nila oh. Sayang.
Habang papalapit ako ng papalapit, ay aking naiisip na kung bakit dito inumpisahan ang maladambuhalang proyektong tunnel na to. Bukod sa kagustuhan ko na mapuntahan ito, ay aking nai-enjoy ang bawat nadadaanan ko. Simula dito, ay mas lalo pa ako nasasabik sa paglalakbay.
Ako ay lumapit at bumaba sa aking motorsiklo para masaksihan ang parabang mistulang lawa na kulay berde. Papaisip tuloy ako kung ano kaya ang meron sa lawa na to.
Ang dami ng bato dito. So ibig sabihin, pinagdaanan na ng mga truck to mga kaibigan. And uh, ayun, may tunnel doon, oh. Kino-construct talaga siya. Pero ano lang siya, unfinished. Yan. Hindi kaya tayo lulubog dito mga kaibigan. Pero tingnan natin kung gaano siya kalalim. Kaya po kaya nun, sir? Kaya po kaya nito?
Oo sir, kaya yan. Saan kayo pupunta sir?
Doon po sa may tunnel? Dito sa may likod na?
Doon sa likod. Tara sir, samahan kita. Sabay na tayo.
Hopya, hopya. Yan. Pwede daw tayo dito, sabi ni sir. Yes, sir. Woohoo. <laughs> Ayos. <laughs> Yeah. <laughs> May mga stagnant na ano talaga siya. Yeah. Tubig. Yeah. Galing na swagger. <laughs> Nakakasabay lang siya. Ayan oh, like ito oh. Yeah. Yeah. Napakalaki. This is huge, mga kaibigan. Ah.
Marami ano dito sir, yan o.
Ang daming ano yan. Anong ibon yan, sir?
Yung Batman.
Abatman?
Oo.
<laughs> Ang galing oh.
Maluwang yung nandun sir. Mas malaki yung nandun.
Mas malaki dito no, sir?
Oo, yung sa likod.
Hmm.
Taga saan po kayo sir?
Madilim po doon hanggang doon?
Ay, malalim yan sir. Madilim yan.
Ah, may tu- ibig sabihin may tubig po yan.
Tubig po yan sir.
Oo. Eh, hindi pala makakasulong din, no?
Opo. Taga saan po kayo sir?
Pam- ah, Angeles, sir.
Angeles?
Oo.
Oo.
Ang galing oh.
Tumutulo to eh.
Ay, may tubig nga.
Tubig yan.
So, kung gaganon dito. Ay, mano na no?
Malubak yan.
Oh. Kung nakatsinelas lang ako nito talaga.
Pasukin niyo, sir.
Oh, ang ganda oh.
Maganda yung nandun, sir, pero yung ano dun, madilim.
Grabe, so nakapag gano'n na sila.
Naka-curve yan, sir. Hanggang dyan lang yan, oh.
Oh.
Ano, papunta.
Nakapagbakal na sila. Parang may nakatira doon oh.
Sir.
Wala ba nakatira doon?
Wala, sir.
<laughs>
Mga ano yan, Batman, marami doon sa loob.
Oo. Napakalaki. Ayun nga yung mga Batman oh.
Marami yan, sir.
Galing. Tingnan nyo mga kaibigan oh. <laughs>
Lalo doon sa loob, sir.
Oo nga, parang ano siya. Parang Batcave nga siya no. Ga- nagagaling sila doon sa loob.
Opo. Marami doon, sir, sa loob.
Oh, mas marami daw doon sabi ni Kuya.
Ito pa sa ano eh.
Yan.
Doon lang yung mga sasakyan na nakakakyat, sir.
Nasir.
Mga ganyang sasakyan nakakakyat doon sa bundok doon sa amin.
Oh, ang galing no.
Oo. Ginagamit ko rin yung four by four ko minsan.
Ah, meron kang four by four sir.
Oo.
Ang galing ah.
Natin sa ano.
Ang galing oh. <laughs> Dito nagkakarbon si ano, brother. So, so yan mga kaibigan. Hindi kakayanin ng ating Swagger na lumusong dito. Masyadong malalim. Like yung enduro kanina. Lampas kalahati, lumubog siya. Yan oh. Ang lakas ng mga ginagamit nilang ano dito. Mga truck. Ayun oh. Tingnan, tingnan nyo naman oh. Paano yung clearance niya no. Grabe. So ang gagawin natin ito, lakad tayo. Yan. <laughs> Para makarating tayo dun sa may tunnel na isa. Yun daw yung malaki na maganda nasa taas. Yun. Tara, let's go. Yeah. So, lakad tayo mga kaibigan. And uh, babasahin na natin yung ating sapatos dito. Yan. Malalim daw dito eh. Yan tayo eh. <laughs> Woohoo! Ayos. <laughs> Ah, diretso lang po. Ang linaw ng tubig. <laughs> Lamig. Uy.
So ayan. May mga kubo-kubo doon oh, mga kaibigan. Sa bandang likuran ko. Pag nilakad ko to sir, pag ganyan.
Sir? Hindi sir, dito sa kabilang daan.
Ah, okay. Tara, lakad lang tayo mga kaibigan. So, kailangan kong lumipat ulit mga kaibigan para marating natin yung tunnel. Doon yata sa may taas doon, sabi ni kuya. Yan. Yan, ito. Kasi wala siyang daanan doon. Dahil nakaharang na yun, oh, yung bundok. Yeah, mga kaibigan. So yan. Aha. Hanggang dito na lang si Sir, ano kasi pangalan sir, nakalimutan ko.
Bernard po.
Si Sir Bernard. Yan, hanggang dito na lang siya, inatid tayo. So mag-cross tayo ng river. Yun. Salamat Sir Bernard ah.
Sige sir, sige sir, salamat po.
Oh, thank you po. Ingat, ingat.
Bye. Ingat din po kayo sir.
Oh, napakabait mga kaibigan. Inalalayan niya tayo. Simula nung napadaan natin siya, yun. Uh, ginaid niya tayo hanggang dito. Yan. Tuloy tayo sa pag-akyat. Kailangan dito tayo. Akyat tayo dun. So, ito. Ito yung daanan niya mga kaibigan.
Nasaan na yun? So, nasa taas na tayo. Uh, merong container dito. Siguro tinirhan to ng mga gumagawa dito noon. Tuloy-tuloy na natin to mga kaibigan. Konti na lang at uh, malapit na tayo. Uy, parang ang dami ring bat dito. Ayun siya. <laughs> Nakakatakot. So ayan mga kaibigan, habang papalapit tayo ng papalapit, parang kinikilabutan ako. <laughs> May saging dito oh. May tumubong saging. Nakakapangilabot. Ayun siya mga kaibigan. Tapos dito sa tabi parang meron siyang kanal. So merong merong dinadalang ano dito. Ah, kalabaw mga kaibigan. Merong mga footprint yung mga kalabaw. Grabe. Napakalaki ng tunnel sana na to kung natuloy mga kaibigan. Advance pa tayo ng konti. Dito. Yeah. Ayan o.
Para siyang ano, swamp. Grabe no. <laughs> Paano kaya papasukan to? Tubig na oh. Ang daming mga ibon, pati mga bats. Hello! Hello!
At sa mga oras na to ay merong sumagot. Pakinggan nyo ng mabuti.
So let's go. So let's go. I think this is the ano, ito na yung uh, last part. Ah, merong ano, mayroong nag-reply sa atin. <laughs> So meron palang tao dito sa tabi natin mga kaibigan. Napakagandang adventure ang ginawa natin. Yeah? <laughs> Tingnan natin kung nasan si Kuya. Kuya? Kuya? Oh. <laughs> Parang meron nag-reply kanina. Hello? <laughs> Wala naman tao. Wala naman akong nakikitang tao mga kaibigan. So, better go back. <laughs> Isa lang tayo dito. Nag-enjoy tayo. Pangkalahatan mga kaibigan. Napakalupit. Sana ay nag-enjoy kayo mga kaibigan sa ating adventure. Ako personally, masaya-masaya ako. Na-unlock ko yung curiosity ko dito sa unfinished na project na to. Yan, itong mga tunnel. Whew, napakaganda. Sana ay nagustuhan nyo ang ating vlog. And uh, samahan nyo pa ako muli sa mga susunod pang videos and vlog natin mga kaibigan. Comment lang kayo kung gusto nyo itong mga ganitong vlog mga kaibigan. Yeah? So hanggang dito na lang. Ingat. Stay healthy mga kaibigan. Yeah? Pakulimlim na. <laughs> Lakas ng agos. Hindi kaya nagkakaroon ng flash flood dito. Yan.